Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kamusta po kayo diyan? Wala nga muna po tayong adventure. Dito muna tayo sa munti nating tahanan na masaya, na kahit dingding, pawid o sahig o butas-butas ang ating inaapakan, masaya at simple lang ang pamumuhay dito sa amin. Papakita ko po sa inyo ang aming munting tahanan na kahit ang dingding ay butas-butas, meron naman kaming pamilya na masaya at kontento lang kung ano ang meron sa amin nang wala sa iba. Nagpapasalamat din talaga po ako sa ating Panginoon na binigyan niya ako ng gantong buhay na kahit mahirap, kinakaya pa rin namin. Minsan dumadating sa point talaga na hindi kami kumakain ng isang araw. Hindi po kami nagmamakaawa sa inyo o pinapakita lang po namin sa inyo ang kwento ng buhay namin dito sa aming probinsya. Kaya ano pa pong hinihintay nyo? Samahan niyo po ako sa munti nating tahanan.
Yan, salang natin yung kawali. Magluto tayo ng galing kay Nanay itong mahiwaga. Yan, papainitan lang muna natin yan. Tapos lagay natin itong, ito luluto natin. May sibuyas, bawang at may itong pusit. Pusit. Ay ka na! Adobo na tayo! Kain tayo! Yan, lagay natin ang mantika. Oh. Lagay natin! Tapin! Lagay na, tapin! Lagay na! Tapin! Ayan. Ayaw mo na ikaw na. Yan. Ay! Pamukha ko. Yan na. Ito muna na tayo. Lagyan na natin ang sibuyas, tapos bawang. Yan. Golden brown na. Lagay na natin ang pusit. Tara! Okay. Oh, let's go! Yan, haluin natin yan. Sarap nito. Kain po tayo, may tanghalian. Ito muna namin, tanghalian. Kaya, kain po tayo. Go! Go! Sunod, natin ang Datu Puti with Pato del Monte. Toyo! Lagay natin. Ayan! Ayan!
Ayan. Kainin natin. Ayan guys, so yung pusit. Sarap nito. Kain tayo. Maubos na naman ang bahaw sa amin. Kain na kami mamaya. Go. Yun, lagyan natin ng asin. Pangpatibag sa ating pagmamahalan. Yes. Ayan. Ayos. Haluin natin. Sarap nito, oh. Pusit. Lagyan natin ng paminta. Pampasarap din dito. Let's go! Ay, ay. Ay, nagkasensya, Lord. Let's go! Kain na. Bitin! Akin na, bitin! Ma'am Bitin, akin na! Akin na, bitin! Akin na, bitin! Oh. Yan! Katulong ko magluto, ang aking pamangkin. Pogi.
Pakita.
Ayan, ayan! Silong. Normal lang ang buhay, masaya. Kasama mo ang ating mga ano. Ito lang ang buhay, masaya at normal at payapa. Lagyan natin ng asukal, tamis, timbang sa inyong pagmamahalan. Kain tayo. Okay. Okay!
Kung inyo pong napapansin, ganyan lang po talaga ang aming tahanan. Hindi naman po kalakihan, pero punong-puno po to ng kasiyahan. At kontento lang po talaga sa buhay kung anong meron, kung ano'y nasa pagkainan, pagsaluhan na masasaya.
And guys, bago tayo magsimulang kumain, siyempre, magpasalamat muna tayo sa ating Panginoon. Yun, Lord, maraming maraming salamat po sa mga blessings na binibigay nyo sa buhay at kalakasan at sa mabuhay kami ng payapa at napakasarap ng buhay na napakasaya. Yan, maraming maraming salamat po sa blessing na binibigay nyo. Kahit may ano po pagsubok na pinagdadaanan, kinakaya pa rin namin dahil po sa inyo. Salamat po. Hey!
Kain na. Bigay sa Jemmy, ang plato.
Paano ba
Bigay sa
Sandok na tayo ng ating ano, kanin. Unang-una dito sa bata. Oh, tama na yan. Tapos pusit daw sa kanyang maliit, oh. Oh. Oh, kain. Kain tayo, guys.
Opo, Chef, magluluto. Yan natin ang tabaw. Yan. Oh, nanay. Kaya tayo. Woo! Isda. Kita tayo. Yan. Kaya tayo. Kain. Oh. Oh. Woo! Sarap. Ang sisikog na yun. Alright! Yeah. Yeah. Ah, suntok. Ah. Kain eh. Sarap, no? Okay. And guys, pamangkin ko nga pala to. Ang pangalan po na rin ay si Jimmy! Yay! Here we go! Kain na, kain! Sabihin mo, kain guys. Sabihin mo, kain po. Sige. Yay!
Thank you.
Yeah. Okay, kain tayo sa simpleng bahay. Kain. Kubo. Napakasarap kumain sa ganitong bahay. Simple. Pero masaya. Okay?
Guys, kain tayo.
Kain tayo.
Hanggang sa muli po nating pagkikita. Mag-iingat po kayo palagi kahit saan po kayo naroroon. Mahal na mahal namin po kayo, mga followers natin. God bless you po. Bye-bye! Tara na!